To Kusina Master, The Kitchen Showdown Editions. Pagalingan ng ito ng pagalingan itong dalawang gwapitong ito. So kaya ito na ang special dish today, fish and kimchi cakes. Sige, magluto na tayo. Unang-una, yung isda muna hiwain natin. At saka yung balat. Then, chop lang, Steven, chop! Chop! Yes!
Chop, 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 Steven! Come on!
Chop, chop, chop lang.
Chop, chop, chop.
Balatan natin yung carrots.
Carrots, please.
Carrots.
Barat, barat, carrots. Now, after the carrots, grater natin. Isama lang natin dito, grater. Yes! Ganyan lang, oh.
Over the fish.
Halo lang, oh. Diba? Mukhang matindi ang labanin ito, ah.
Yeah.
Ngayon, singkamas naman ang balatan natin.
Okay, singkamas.
Singkamas.
Go, singkamas na tayo. Singkamas na.
Singkamas, balatan.
Kamas.
Alam mo ba?
Whoa!
Okay, then, i-grate ulit natin.
Wow.
Grater ulit, grater.
Okay, now grate.
Okay. Etong kimchi, ha. Pipigaan natin kimchi. Pigaan, pigaan. Yeah! Chop, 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 chop.
Chop, chop, chop.
Chop natin, chop. Alright. Okay. Ilagay natin sa ating isda.
I was able to do the challenge a lot better. So this was the fish and kimchi fish cake. So everything came together.
Egg yolk. Ang egg white, magkahiwalay dito yung egg white. Egg white, ha, ganito.
Egg white.
Egg white, hiwalay. Egg yolk dito, dito egg yolk. White dito.
Egg yolk dito.
Yes. Alright, one more, one more.
Uy.
Hop. Flour, ilagay dito, flour.
Flour.
Yes. Then, salt and pepper. Now, haluin natin sa kamay. Mix, mix, mix. Mixing well. Yes.
Salt and pepper.
Okay. Okay, ganito. Bibilugin, bibilugin, ganyan. One. So, may wire waste tayo rito, wire waste. Oh, ah, ganyan, oh. Alright, come on! Para bumula. Yan! Ho, ho, ho! Yeah!
Okay na.
Okay, ganito gawin natin, ha? Ididip natin dito, ididip.
Pan.
Bawat isa. Ganyan, lagyan natin ng egg. Then, yummy! Okay, pipigain natin ng lemon juice.
Wala, wala. Ayan.
Alright, bowl, ha? Sugar. Patis.
Don't panic, don't panic.
Ayan, halo na, ha? Wow!
At first, medyo ninervous ako dun sa isda kasi hindi ko alam kung chop ba or imi-mince. Pero naghabol na ako lalo dun sa presentation para mas lalong mapaganda. Kaya, <laughs>
Ito na! Ito na ang ating masarap na fish and kimchi cakes. Naku, Boy Moreno, Boy Chinito, kumusta na kayo dyan? Wow! Makakain. Congrats, chef.
Nakakatawa yung makakain.
Good, good, good. Very good. Dito kaya.
Master, ito.
Ano po, chef? Diba?
Kumabila na yung kakampi mo!
Job well done, ha? Job well done, ha?
Yeah!
Combination the color.
Kabila na!
Very ano, moisture, ha?
Ah, meron?
Balimbing na!
May moisture. Parang bumawi, ha?
Congratulations. All right.
Alright, thank you, chef.
Ngayon, Master, ibulong niyo na sa akin ating mga scores.
Yeah. 98, 95.
Okay.
All right.
Okay. Ang ibibigay kong score ngayon, mga kaibigan, ay sa score sheet ni Chef Boy. Si Boy Moreno nakakuha ng 95 points! Bukas malalaman natin kung sino sa kanila po ang tunay na panalo. Abangan yan.
Yes, tama yan.